So ito yung isa sa mga manok ko na hindi siya natunawan. So ngayong hapon ay hindi ko siya pinapakain pero busog pa rin siya. So tingnan niyo yung kanyang butsi oh. Dito oh. Hindi natutunaw yung kanyang pagkain. So ang isa sa mga dahilan kasi nito kung bakit hindi natunaw yung kanyang pagkain nila, dahil nung nakaraang araw is nagpurga tayo. Then after one day, ayun na, hindi natutunaw yung kanyang kinakain. Isa pa, meron din dyan oh. Hindi rin natutunaw yung kanyang pagkain. So kahapon ginagamot ko na. Ngayon ay unti-unti na gumagaling yung manok na hindi natunawan sa kanilang pagkain. But this time, ito muna yung gagamutin natin oh. So ito po yung ginagamit natin doon sa ating mga alagang manok na hindi po natunawan sa kanilang pagkain. After po nung nagpurga po tayo sa ating mga manok. So ito po ay digest aid po ito na meron na po siyang acidifiers plus minerals. So ano po bang ibig sabihin ng minerals? Ito yung kakulangan na pagkain po para po sa ating mga manok na kung saan ay para po mag-function normally. Tulad po sa ating manok na hindi natunawan, so hindi po siya normal yung ating manok kaya siya ay matamlay. Plus ano pa ito? Probiotics. So when we say sa word na probiotics, ito ay nakakatulong sa proper digestion ng ating manok. So yun nga. Plus electrolytes. So yun po yung electrolytes. So ang aside dito na ginagamit po natin sa itong powder ay pinaka-primary po talaga para mas mabilis na matunaw yung kanilang kinakain ay ito po yung True Grits. So madalas na nag-research po tayo, ito po talaga yung True Grits na tablet yung binibigay po sa ating mga alagang manok. So bali ito yung Digest Aid, paalalay lang po ito para po sa madaliang recovery po sa ating manok na hindi po na natunawan.
Sige, ito mo.
So kailangan natin ito para dapat i-check po natin yung ating mga manok kung merong ganun para maiwasan po yung pagkamatay po sa ating mga alagang mga manok.
Busog kayo ba? Ako dong, picture sa nako ya. Ara ra. Muran.
So ito na nga ay tinimpla na po natin itong Digest Aid powder para po sa ating manok na hindi natunawan. So ito, konti lang po yung ating nitimpla natin kung saan i-estimate lang natin na tama-tama lang na maubos po sa ating mga manok. At kung mayroon pang matitira ay pwede po naman natin ibigay sa ibang mga manok para hindi po masayang yung binibili po natin na powder. So bawat isa nito na powder is nasa 18 pesos lang. And by the way, hindi po tayo nag-promote or nag-endorse po sa ganitong product. Ang sa atin lang is to share about sa mga na-experience po natin sa pag-alaga ng manok.
So bali dalawa dito yung hindi natunawan, yung isa saka yung isa na naglilimlim. So may nilagay ako dyan yung digest aid. Oh. So kanina actually nakainom naman ito sila at binigyan ko na siya ng True Grace. So i-observe na lang natin ito siya bukas kung ano yung maging epekto nung pinamigay po natin na powder at tablet para sa ating manok na hindi natunawan. So yung isa actually naging okay yon sa ginagamit po natin na tablet at saka sa powder. Pero itong isa is i-observe natin baka kasi may tendency kasi na ginamot natin yung isa ay naging okay. So pag ito yung ginamot natin baka hindi siya okay. So yun nga po yung i-update natin by the next day siguro or bukas kung ito ay naging okay na ba itong manok na ginamitan po natin ng tablet at saka yung sa powder na True Grades at saka yung Digest Aid. Yan o. So yun na nga yung natitira ay pinainom po natin sa ibang mga manok para hindi masayang. And according doon sa nabilhan po natin doon sa mga agrivet supply na sabi nila is wala daw ito siyang overdose. And yung pagpainom po kasi nitong Digest Aid by the way is until 5 days. So yun nga ang ginawa ko rito sa umaga, pinainom ko ito siya. Then sa hapon is yun na po yung plain water. So mas maganda na magtimpla na lang kayo nito na tama-tama lang na maubos po sa inyong mga manok.